Akala nyo nagdudugsing kami dito? Hindi! Nagtatanom kami ng mangrove, mga guys. So ngayong adlaw bala ay community service namon, no? Amo na yung brown tao, mananom ta bakhaw sa may gilid sang suba, oh. <laughs> Kailangan, mga guys, no, magtanom tayo, lagyan naton ng lipak kay man pag hindi mo nilagyan, baka maanod na naman. Ay, ambot na lang gid ate. Gusto nyo makabulig? Dali, updi kami di, oh. Ay, nagalulubong tiil ko sa lunang, oh. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. No, ngayong adlaw, nakabugtaw na naman tayo nga manami ang aton pamatyag, oh. <laughs> Oo, mga guys, no, kasi ngayong adlaw pala, mga guys, ay, ano, adlaw ng community service namon, oo. Ay, mas baka magtatanong kayo kung bakit kami nandito sa gilid sa suba. Ay, magtatanom kami, mga guys, ng mangrove, pero kung diri sa amon tawgon bala, bakhaw ni siya, oh. <laughs> Nagdala ang mga kuya, mga guys, no, ng bitlag, oh, tawag nato na yung mga lipak bala nga ipataluman, oo. Need, mga guys, kasi nga daw magtanom kami ng mangrove, kailangan palpalan, oo. Pag sinabi mong palpalan, lagyan mo ng stick sa gilid. <laughs> Tapos higtan para hindi siya maanod bala kon baskog ang current sang tubig sang suba. <laughs> Oh. Ang kabalo ko lagi, kabalo sang current-current ka muna. <laughs> Hambal ako bala sang una ya, basta magtaob, okay, baskog tubig na, oh. <laughs> Pero ang iba lang ta bala naglulubong ang ilang mga tiil kay man sa grabe dalom gid mga lunang didri, no. So ito na ngani, mga guys, no, pagdating pala namin, meron na pala nakauna na magtanom na. Nakisabay lang kami dito ng mga kuya, mga guys, no. Tumulong tayo para naman gumanda ang ating kalikasan.
Sana all.
So baka magtatanong kayo kung saan kami nakaplastar pala pag, ano, community service ng ganitong araw, no, is nandyan kami sa may gilid sang suba, sa may Sunset Boulevard. Oo, dira, mga guys, sa may Tabukan pa ni sa, ambot akong Tabukan pa ni siya nga sakop. Basta dira lang nalapit sa amon nga area, oh. Tapos, mga guys, ito na. Matapos nalagyan, mga guys, no, ng mga lipak-lipak, syempre, kailangan daw na higtan. So, ang iba, yung ginawa nila, syempre, picture-picture, tapos higtan ang ila nga mga pinangtisok didra nga mga bakhaw, o di kaya mangrove, no. Tapos ito na, ito na ang kinalabasan niya na. Yung iba, pinang-check up na lang ni Kuya GB, oh, baw kanami gid kon. Mahilig ka bala mag-ano, magmananom-nanom bala, no, kay daw makahambal ka gid sa kaugalingon mo nga, wow, grabe, nakabulig talaga kami sa kalikasan ba, baw, wow. <laughs> So, ito na ngani, mga guys, no, matapos na nating tisukan, siyempre, mga guys, bibidyoan din natin yung iba, oh. Papakita ko sa inyo, mga guys, no, kung paano sila magtanom sang mangrove o di kaya bakhaw. Nakita nyo, matapos tisukan sa lipak, siyempre higtan na. Kay ti, kabati naman kamo sa hambal ko kagina, para hindi maanod sang tubig suba ba. <laughs> <laughs> Ay, ambot na lang gid, nalingaw gid ako sa mga amo ni nga obra. So sa mga mahilig pala, mga guys, no, mag-mangrove planting, kaway-kaway naman dyan, ate. Sa diin kamo nag-mangrove planting ya, paki-comment sa may comment section, be, kung diin kamo nag-mangrove planting para naman malalaman ko kon nag-try ka man amo ni, eh, syempre, eh. So eto na, finally, mga guys, no, matapos na tayo magtanim, syempre picture-picture muna kami dito para naman maipakita sa inyo nga tuod, eh, ga-mangrove planting kami, basi mambal kamo karon, abaw, kutaw-kutaw ninyo ya. <laughs> Hindi ah, tuod gid ni siya. So maraming salamat, mga guys, no, sa lahat ng followers natin na nagasubaybay gid sa aton nga mga ginaobra, kamayuhan permi ah. Thank you so much sa mga kuya ta, syempre. Te, nalipay man kamo sa giobra ko. So kung hindi kamo nalipay, te, way ta mahimo na. Basta ako nalipay ko, nalipay man kami sa mga kuya ko. And then, thank you so much. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. God bless. Paalam na. Sana may natutunan ka. Bye-bye yo. <laughs>